Magandang araw mga ka-farmers, at dahil naging successful yung pag-introduce natin ng bagong feed sa ating mga manok, although nagkaroon ng aberya kasi nga uh, medyo nalito na si Kuya Tata dahil nag-relocate nga tayo, di ba, ng mga manok sa iba't ibang kulungan para masort din natin yung mga manok hindi lang sa edad but most importantly sa size nila para wala tayong manok na maiwang bansot. Kaya sa episode na to, magfo-focus tayo sa weight monitoring. At sa umagang ito, nagpa-video na naman tayo kay Kuya Tata ng ating mga manok sa iba't ibang lugar. So makikita ninyo yung unang batch ng mga hens natin na na-produce ay naglilay na ng itlog. Makikita nyo doon sa may gilid, meron na silang itlog na nilay. At interesting kasi sixty-six grams ang itlog na to. Malaki para sa edad nila. So ito naman yung mga manok na nandun sa ating maliit na lambat. Kung mapapansin nyo, no, magkakaparehas na sila ng weight, no? At mas onti na sila dito at hindi siksikan. Kaya yung mga manok natin sure ball na makakaahon sa slump na nangyari sa kanila noong nakaraan. So ito naman yung mga manok natin sa tractor, no? So kitang-kita magkakaparehas yung sizes nito, no? So dito medyo marami sila sa tractor kasi kahit pa sabihin natin na maubos nila yung pagkain, kapag minove ang tractor, siguradong meron silang mamumukbang na mga ano, na mga dahon-dahon galing sa mga weed na tumutubo sa area yan. So ito naman yung isa pa dun sa mga tractors na pinaglipatan natin, no, halos magkakaparehas na size ng mga manok, no. So dito mas onti sila kasi magkakalapit din ang mga sizes nito. So again, iniiwasan natin na meron tayong manok na mababansot. So dito medyo makapal-kapal pa yung vegetation dahil mas kaunti sila kumpara dun sa ibang mga manok na nasa tractor. So tignan natin dito sa pahabang tractor, no. So meron tayong mahigit sa anim, baka mga around pito, walo sila dito sa tractor na to. Although may listahan naman tayo, hindi lang natin kabisado. Pero mapapansin niyo, no, magaganda itsura ng mga manok natin, naubos na nila yung vegetation, at syempre, sa susunod na mga araw, i-move na rin yan nila Tata at saka ni Mang Ramon. So, mapapansin nyo, no, dahil sa biyaya ng ulan, sobrang kapal ng mga damo natin. Dito natin nire-rotate yung mga tractors natin na meron tayo. At ito naman yung tractor na mababa yung ceiling, no? So, mapapansin nyo rin, no, walang naiiwang edad, halos magkakaparehas ang laki, sure ball na walang mababansot, pero mapapansin nyo dito may mga Texas na inahin, no? So yung mga Texas na inahin dyan, um, ating i-harvest yan, no? At i-breed sa season na to. And syempre, ito naman yung nasa malaking lambat. Nandito yung maraming magkakasize ng mga manok kasi um, sila yung originally na nasa lambat. So tinanggal natin yung maliliit, nilagay natin sa iba't ibang tractor. Tapos yung malalaki sa ibang tractor, inilipat natin dito. So may weight na tinimbang si Kuya Tata. At this time, hindi na tayo malilito kasi nilagyan ni Kuya Tata ng red coat yung mga manok.
So, binili natin noong nakaraan na dapat nga matandaan nila Kuya Tata yung manok na tinimbang. Pero syempre hindi natin masisisi dahil sa dami ng manok na niro-, nirelocate, mahirap tandaan, especially kung hindi nagkabit naglagay ng marker or nagkabit ng mga cable tie. Pero this time, nagpalagay tayo ng red coat. So yung red coat, nilalagay itong gamot sa paa ng mga manok para hindi lamukin or kung sakaling may sugat sila ay mas madaling gumaling. No? So anong makikita natin sa datang to? Datang to makikita yung mga tinimbang na manok sa bawat area or bawat kulungan na meron tayo. Ang kagandahan lang nito, since nilagyan na ng marker ito sa paa na mapula, ang mga paa nila, nabibigyan tayong picture ni Kuya Tata bukas ng umaga, ay maikukumpara ito after a week, after natin mabigyan sila ng mas masarap at masustansyang pagkain. Ano pang magandang good news, no? Yung tiyahin natin nagtatanong kung magkano yung manok na pang tinola. Siyempre nag-check rin tayo ng mga presyo ng mga Rhode Island Red sa internet para hindi tayo magliga, maligaw sa pricing. Hindi lang sa site na yan tayo tumingin, kundi sa mga YouTube videos ng mga nag-aalaga ng mga heritage chicken. Ang isa nga sa nakita natin ay nagbebenta ng five hundred pesos per kilo ng ganitong klaseng mga manok. Meron din tayong nakita na nagtitinda naman ng manok sa palengke ng mga native at mga medyo malalaying, um, upgraded na mga native na mga man-, na mga manok na pinapresyohan ito ng mahigit sa dalawang daang piso kada kilo. So anong kagandahan nito ng pagkukumpara? Siyempre, hindi tayo maliligaw sa pag-a-assign um, kung magkano natin gustong halagahan ang bawat kilo ng manok na ating ibebenta, since eventually magbebenta tayo ng processed, um, uh, meat or dressed chicken mula sa mga production na meron tayo. Hindi lang yan, magbebenta rin tayo soon ng mga itlog mula sa ating mga inahin. Kaya ang priority natin, ang ating mga ikakal or ididress na mga manok, karamihan ay lalaki, no? Kagaya nito, no? Um, nagtimbang na si Kuya Tata ng mga babaeng manok at meron din niyang lalaking manok para ma-monitor natin the following week kung gaano kalaki yung i-increase nila sa size nila. So again, yung babae, i-retain natin. Itong mga lalaki kagaya nito, yan yung mga kakatayin natin at ipoproseso, no? So anong kagandahan ng ibinebenta nating manok? Um, we try to adhere na parang free range sila, hindi sila siksikan sa kulungan at nakakakain sila ng magandang vegetation. And syempre, tuloy-tuloy tayo sa pag-check sa internet kung anong magandang inspiration sa paglalagay ng mga kulungan upang ma-maximize natin yung space at maging efficient yung pagkolekta ng mga itlog. So ilan to sa mga tinitignan natin at sana maging tuloy-tuloy yung kanilang paglaking healthy, no? Para mas marami tayong ma-harvest, marami tayong mapakinabang itlog, at marami tayong ma-share na produkto sa mga kaibigan natin at iba pang kakilala. And special shout out kay Tata. Napansin nyo, hindi tayo masyadong nag-post nung mga nakaraan, no?
Kasi na-pick up na ng mabuti ni Kuya Tata yung sistema. And syempre, sa pagtutulungan sa farm, hindi magiging mahirap na ma-achieve yung mga goals natin sa season na ito. And syempre, pag matapos nating i-process yung mga produktong meron tayo, magre-retain lang tayo ng tamang number ng inahin para sa itlog, pambreeding, at syempre, magiging handa sa susunod na breeding season upang makapagparami ulit na magiging source ng meat at chicken natin. Sana huwag kayong magsawang i-follow ang Don Felimon Munting Taniman. Sa susunod na vlog natin, kita-kits!